Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Karmela Chloe C. Espiritu. Nais kong ibahagi ang aking ginawang tula na Masunurin at Magalang Ka Ba? Kung nais mong matuwa ang mga tao sa iyo, halika at tularan mo ako. Pagiging masunurin ay lagi tandaan. Pagiging magalang ay ipakita kahit saan. Pagsabi ng po at opo ay masarap pakinggan. Pagbati ng magandang umaga, tanghali o gabi man. Pagmamano sa magulang o nakakatanda, huwag na huwag natin kalilimutan. Paghingi ng tawad tuwing may kasalanan, pasasalamat kung ikaw ay binigyan. Pagsunod sa utos ni nanay at tatay ay lagi sundin upang ikaw ay talagang pagpalain. Kung gagawin mo ang lahat ng ito, tiyak na matutuwa ang mga tao sa iyo. Masunurin at magalang ka ba?
Wika. Wikang Filipino, ito'y ating mahalin. Huwag magsawang, ito'y ating gamitin. Ipagmalaki natin ang sariling wika natin. Gamitin natin ito saan man tayo makarating. Ang ating wika'y gamitin na sapat at tama. Sa pamamagitan ng wika'y ating maiipadama mga saloobin at damdamin natin sa kapwa, kung kaya ang wika'y ay sobrang mahalaga. Ang wikang Filipino ay parte na ng ating buhay, kung kaya ang buhay natin ay nagiging makulay. Wikang Filipino ating ibandera't iwagayway. Huwag mong ikahiya, ipagmalaki natin ang tunay.
Salamat po sa pagkinig.